So, sagutin lang po natin itong tanong ni Ma'am Yen Balonso. Ang tanong po niya is, sabi niya, "Ma'am, safe pa po ba kahit papasok ka na sa forty weeks na di ka pa nanganganak?" Actually, ma'am, yes, safe pa naman po kasi di ba sabi nga natin, within thirty-seven weeks to forty weeks po is, yan po yung normal na time dapat lumalabas na si baby o, o term na si baby. So, sa case po ninyo is mag forty weeks ka na at hindi pa lumalabas si baby, dapat be sure lang po na dapat sa bawat uh, check-up ninyo, kung nagsimula sa thirty-seven weeks is dapat may check-up ka niyan, dapat po nagpa-progress po yung mga examination na ginagawa sa inyo. Kung halimbawa na I E ka man po within thirty-seven weeks, within a week, weekly na po kasi ang check-up nyo niyan, so dapat po merong progress. Hindi po siya nai-stuck sa isang, halimbawa na I E ka within two centimeters lang, at pag forty weeks po is two centimeters pa din. So, hindi po normal yung progress ng inyong labor. So, dapat po within the thirty-seven to forty weeks is nagkakaroon po ng progress ang bawat check-up sa inyo. Kung forty weeks ka na po at may progress naman yung labor is, hintay na lang ma'am kasi baka within one to two, three days is baka naman lumabas na na si baby. Baka hindi pa naman siya ready lumabas. Dapat nakamonitor din yung well-being ni baby sa loob para sure na na okay siya sa. Kaya napaka-importante po ka-cervix na lagi kayo nagpapa-check up, lalo na pag kayo dumating na sa thirty-seven weeks, kasi lagi na dapat kayo nagpapa-check up sa inyong O B G Y N o doctor or sa inyong mga midwife para po na ma-monitor yung progress ng inyong labor. Sana po nasagot ko inyong tanong, Ma'am Yen Balonso. Sana po yung mga naka-Zoom. Bye!